Ang mahirap sa paghahanap ng rattan, walang trail. Kasi talaga sobrang sukal. Kung nakikita nyo itong parang halaman na to, na merong, ayan o, yung mataas na puno na yan. Yan yung rattan.
Panganay sa pitong magkakapatid si Jacqueline. High school na sana siya sa darating na pasukan, pero ipinagpaliban muna niya ang kanyang pangarap. Nakita ko sa isang sulok ang kanyang nakababatang kapatid na si Jenny Lynn. Siya ang pinag-iipunan ni Jacqueline. Magtatapos na sa grade 6 ang bata.
Hindi ka ba na nag-iisip na sana ikaw rin, nakatapos sana?
Nag-iisip din ko po kung minsan
Ng alin?
makatapos din.
Kaso lang,
Eh, wala naman po at hindi kami kayang pag-aralin na sabay-sabay.
sa pasukan sa June, mag-aaral ka ba o hindi na muna?
Siguro po hindi na muna sa pag nakaano na iba kong kapatid.
Pag nakaano?
Graduate din po yung pangatlo.
Anong grade na ba yung pangatlo?
3.
Grade 3. So pag natapos yung grade 3, saka ka na lang mag-aaral?
Opo.
Kaya gaano man kahirap at katinik ang rattan, walang pagod na humila ang bata.
Uy, baka malaglag. Kahit yung kanyang dahon, may tinik-tinik na.
Hindi ko alam kung ano ang paglalaanan ni Jacqueline sa perang kanyang kikitain sa pagraratan. Pero desidido ang bata, kaya lahat kami nagtulong-tulong.
Ay!
Bangin man ang nasa ilalim.
So ngayon, hihigitin na namin itong rattan na to. Yun nga lang, natatakot ako doon sa mga tinik. Isa! Yeah! Kuya, yung tinik po, tanggalan natin muna. So kada hila ng ganon, kailangan tatanggalan muna ng tinik. Kasi kung hindi, pag hila mo ng ganyan, baka pumunta sa mukha mo yung ano, yung tinik. Ready, pwesto! Yeah! Tanggal ulit.
Okay, 1, 2, 3!
Hoy, tama na. Maano siya?
Yun ang delikado dito sa pagkuha ng rattan. Hindi lang dun sa tinik niya, pero kapag hinila mo ng ganun, pwede kang dumaos dos dire-diretso dun sa bangin dun sa baba. Tingnan mo yung haba ng tinik niya, oh. Grabe. Putulin na. Yung camera! Yung camera!
Alauna na ng tanghali nang matapos kami sa pagraratan. Oras na para mananghalian. Tuyo, ubod ng rattan, at kanin sa buho ang aming pinagsaluhan.
Lasa ng ubod. Ang pait! <laughs> Ang pait-pait naman itong rattan na to. Gawin na lang natin basket.
Pagkatapos ng tanghalian, ngumuya ng nganga ang mga kababaihan. Ito lamang ang tangi nilang pahinga.
Bubble gum ito sa amin.
Ah, tapos ano pong nangyayari?
Ay tumitibay ang ipin.
Eh, ba't po kulang na yung ngipin nyo?
Ay, ito pinabunot ko sa doktor.
Ah, may bunga, may dahon, tsaka may powder.
Malaki-laki dapat. Malaki-laki. Lagyan pa ninyo. Sobo mo na. Pakinala ko na. Ganun lang yan. Pinakay.
Pagkatapos, trabaho ng muli. Pinagtulungan naming ibaba ang mahahabang piraso ng rattan. Sa putikan, sa ilog, at batuhan.